Sobrang lamig dito ngayon sa Australia mga langga, kaya samahan nyo na lang po akong magluto. Ayan, magsasaing muna ako ngayon mga langga at favorite ko talaga itong dispenser na ito mga langga. Isang taon na ito sa akin. So magsasaing ako mga langga, good for one to two person lang po talaga kasi pang isang cup lang po talaga yung kasya doon sa aking rice cooker. Kasi napakaliit po talaga mga langga. So ayan, kahapon ko lang po yaan nabili kaya excited na akong magluto dito. So after po kumulo mga langga, para makatipid tayo sa ano sa kuryente, pwede niyo yung ilagay dyan para may nilaga na kayo na itlog. After po niyan mga langga, takpan niyo lang po siya hanggang sa maging maluto na talaga lahat. Today pala mga langga, ang ulam ko ay ginamos or uh, bagoong po yaan sa atin. Siyempre hindi mawawala yung sili dyan mga langga at kalamansi. Ayan na, kain tayo mga langga. So ito, talagang wala akong ulam ngayon mga langga. So um, naghahanap lang talaga ako ng something na makain. Sobrang nakakatamad mga langga kapag malamig yung panahon. Kaya ayoko talaga lumabas. So ayan na, lalagyan na natin ng ginamos mga, mga langga. After po niyan, ay lagyan din natin ng masarap na pinakurat. At gusto ko sa ginamos mga langga yung may sili at meron din siyang luya para hindi masyadong malangsa. At syempre, kamatis naman. O, hindi talaga kompleto yung ginamos mga langga kapag walang pinakurat. Kaya after kong kumain ito mga langga ay talagang gutom pa din ako. Buti na lang meron tong isang kaibigan ko na nagbebenta ng bilo-bilo. Kaya sa mga gustong bumili, ayan, nasa comment section lang po. Mag-order lang po kayo para po makakain <laughs> din kayo. Ayan, maraming maraming salamat everyone for watching. Bye-bye!